Hello everybody! Everybody, cha-cha! White! Dali iri. Badlungon ka ha. Arami! Ayaw da kay matuslok ng imong chururut na. Dali iri. And guys, nagyapon mi karon ni Arami at ang mga bagets. Ayun. So yung tatuod mauli mi kay more mungit-ngit naman siya. Pero ang mga kabatan-unan dito guys, padayon ka pa sila sa ilang pagdula no og basketball. So anyway, bago lang na siyang na taod ang ring. So ayan na sila kuan maduwaan every day. No? So ayan nga guys, 'di ba? Sobrang ganda. Oh, 'di ba? Bongga ang kanilang ring, transparent. Ka-nice baya. White, dali rin. Dali rin. Arami. Da, Madam Aga diha, dali ari. Dali ari.
Lapok na kaayo.
Oh, tagdi lang na. So guys, maayo na lang gali no kay walay ulan. So padayon lang gyapon mi diri ah. Arami. Dali ari. Kay Madam Ag mo diha da. Lingkod loy aron magpudyo na. Agi hugaw man imong kamot uy. <laughs> So, ayun. Padayon gyapon sila guys silang pagdula. Shoot. Ay, wali. <laughs> Botaler. <laughs> Batali. Ayo ba nga to kami aga?
Uy, Mylene!
So si Malerin at si Aliana nandun pa sa kaputikan.
Kuya, si Mylene! Kay naglapok sa kanal!
So yan guys. Isa na ba nakadaog nila oy? Na ba nakadaog? <laughs> Ang ako pong alagang ero si White o busy pud siya oy. Tanaw po siya basketball. And ayun. Kasi kilala naman niya yung mga kabataan dyan. Ala, diyan ka muna.
Kanal tayo na! Kanal na, uy.